Kaya ingat-ingat po kayo. Pagka minsan, lalo na kung halimbawa ho na matagal nyo hindi ginagamit yung mga amplifier nyo, double check nyo po yung wire. Ang mga prop, uh, amplifier naman ang gagawin natin ngayon. Eto, maliit lang siya na amplifier, oh. Cute nga, eh. Oh. Ayan, oh. Ito yung may mga amplifier na may mga Bluetooth na U S B. Ayan. Ang sira po nito ay pumutok siya. Umusok, nag-short. Ito yung kanyang pinaka-amplifier. Ayan, oh. Ito, tinanggal natin, oh. Pakikita ko sa inyo kung makikita nyo, sabog itong kanyang isang pyesa na itong transistor na to. At itong apat na to, shorted po ito lahat. Itong apat na to, papal ayan, oh, putok, mapapansin nyo, oh, sabog. At itong mga ito, ayan, sira rin, shorted din, pumutok din siya. Dahil ang dahilan po ay hindi napansin ng may-ari na kinain ng mabait daw yung kanyang mga wire, eh nagdikit-dikit na pala yung positive negative. Pagsaksak nila, ayun, pumutok agad, nagulat sila, biglang umusok. At nang dinala nga sa akin dito, ito naging sira niya. Ayan, at uh, bumili po tayo ng mga pyesa niyan. Ito, papalitan natin, pakikita ko sa inyo. Ang number niya ay T I P forty-one C at forty-two. Oh. Ang design lang nitong nakakabit, eh wala siyang heatsink na bakal. Eh, nang nabili natin yung ganito, parehas lang ang value niya. At uh, matibay din to kasi ito ay may heatsink to eh. May heatsink, mas matibay ito kung tutuusin. Mas maganda kasi yung init niya, ma-absorb nito, kakapit dito. So, parehas lang T I P forty-one C at forty-two C ang ginamit niya. Kaya ganyan din ang ating ikakabit. Palitan natin to. forty-one C at isang forty-two C. Isang P N P S at isang N P N. Partner to partner. Ayan. Ayan. Partner siya. forty-one C. Medyo malabo na rin. Nakasalamin na ako pero nahihirapan pa akong makita. Ganun yata po talaga. Samantalang dati nung una po wala akong salamin. Ngayon may salamin na. May salamin na, nahihirapan pa. Kaya minsan ho, ginagamitan ko niyo, mapapansin niyo, ginagamitan ko pa siya ng magnifying glass. forty-one C. Ito. Natin. forty-one C. Kailangan natin ng ganito. Kasi itong dating kinabit niya ay bakal ang body. Itong ating ikakabit. Yung dati sa kanya ay hindi bakal, pero parehas lang po yung number niya. Kaya walang kaso yan, okay lang.
Tingnan nga natin kung mag-short dun sa kasi itong pinakang kolektor, importante na hindi didikit dito sa heatsink. Yun. Okay siya. Kaya yan nilalagyan po ng tinatawag natin na meca. Yung isa ay yung kanyang forty-two. Left and right po na to. Left and right. Dalawa sa isang forty-two. forty-two C. forty-two C. forty-two. Ayan, ito. Palitan na natin. Ito, apat. Ayan, apat. Napalitan na natin at uh, salpak natin para malaman natin kung okay na siya. Yan. Kailangan natin putulan ang tangkad eh. Sobrang haba. Ang hahaba eh. Ang hahaba ng paa. Kinailangan natin putulan. Hindi pala nyo nakikita eh. Yan.
Kailangan makita. Ayan. Kailangan ho, sa paghinang nito, hindi sila magkadikit yung linya kasi magsushort po yan eh. Magsushort yan pagka nagkadikit. Importante, double check yung linya. Ayan. At siyempre, testerin natin kung may shorted pa siya bago natin isaksak. Mukhang okay na naman. Ah, pwede natin isaksak. Okay. Saksak natin ngayon kung testing natin kung tutunog nga. Kasi no choice tayo, hindi natin malalaman to kung hindi natin testing. Natin ang natin ngayon ang input signal. On. Yan, power na. Siyempre, importante lagyan natin ng speaker. Ano natin ang speaker. Ayan, may power na siya. Oh. Tingnan natin kung may sounds na. Zero muna natin yung volume. Mahirap na, baka mamaya nakasagad. Eh, biglang pasok ng sounds. Tapos, kunin lang natin yung sounds ng input T V for, for the box.
Kuya, po, ha?
Yun.
Salamat sa Showtime! <laughs> Ay, kuya, magandang araw.
Okay na.
Ano itong mga
Okay na. At yung kabilang channel, tingnan natin. Kahit ididikit lang natin dito.
Matagal ka nang nagagawa ng mga ganyan. Magkano ang sweldo mo?
Limandaan.
Oh, parehas lang, okay.
Limandaan.
Pagka maganda yung benta.
So saan mo gastos yung limandaan sa araw-araw?
Parehas na.
Nagpapadala po ako sa ano, Airmat.
Parehas, medyo itong volume niya lang may problema na konti. Gumagal na. Idamay ko na. Medyo nagloloko lang yung kanyang volume control. Idamay ko na rin kasi pag naka-zero may tunog pa rin. Tapos magaralgal yung kabilang channel kapag iniikot ko. Ah, pero okay na. Yun. At uh, papalitan ko lang itong volume control para matuwa si ate. Para pag pinihit niya, hindi naman grounded. Oh. Kasi hindi ko naman to alam na may problema. Eh, total, nakita natin na may prob na sira na. Damay na natin para naman matuwa yung ating customer. Ayan. Ito siguro, inapansin na rin nila dati to na ganito. Uh, yung pinipihit nila ay parang garalgal na. Mura lang naman to, hindi naman kamahalan, kaya libre na lang natin kay ate. Marami naman tayo niyan eh. Talaga nag-i-stock tayo ng pangmaramihan ito. Palitan na natin ng isa. Ayan. May isa pa tayong gagawin, ganitong ganito rin po. Parehas na parehas lang. O, ayan. Eh di matutuwa na si ate, napalitan na natin yung volume control. May sounds pa. Kaya ingat-ingat po kayo. Pagka minsan, lalo na kung halimbawa ho na matagal nyo hindi ginagamit yung mga amplifier nyo, double check nyo po yung wire. Yan na natin ha. Kung okay na. Kung hindi na siya gumagaralgal. Ayan. Tingnan natin uli. Lagyan uli natin ng Didikit lang naman natin to eh. Dikit na lang natin yung positive ng speaker. On.
Ng eighties.
Yun, oh.
eighties, nineties, yan.
Hindi namin alam yan.
Ang ganda ng tunog. Oh.
Pogi, panahon mo yan.
Oh.
Ito na ang song number four with Enika.
Oh, ang ganda ng tunog niya. Walang kasabit-sabit. Kahit pihit-pihitin mo itong kanyang volume control, maganda yung tunog niya. Oh, ganda. Oh. Kung may mga ganito po kayong klase ng amplifier, oh, ang liit lang, cute lang, oh. Oh. Comment lang po kayo at uh, para magawa natin yung mga ganyan. At dito lang po ako sa Zapote Las Piñas, ReyProf Electronics. Oh, at uh, importante po, pakishare itong aking video. Sa mga bago, pakipollow nyo po ako. Oh, yun lang po at uh, maraming maraming salamat po. Pakisupport po yung aking YouTube channel na ReyProf T V. Ayan.